Sir, sir, ba't ganun? Alam niyo ba gaano kahirap mag-drive? Papakananin mo pa kami doon, U-turn pa kami ron? Samantalang dito na kami pupunta, sir. Sir, kasi nga hindi nga, hindi nga sila nagre-reklamo, sir. Huwag mo akong papakananin, kakaliwa ko eh. Napakalayo yung U-turn doon, oh. Napakalayo yung U-turn doon. Bakit nyo nga pinapakanan? Hindi naman bawal kumal- kumaliwa. Eh, pakaliwa kami. Pinapahirapan nyo naman masyado yung mga truck driver, sir. Naranasan nyo na bang nainis din dyan sa Quirino Highway, corner Mindanao Avenue sa ibabaw? Di ba, yung mga nakaranas na, mag-comment ka kayo sa baba. Di ba, paghapon dyan, namimili sila ng truck na imbes na kakaliwa ka na lang, papuntang expressway, N L E X, pinipilit ka pang pinapakanan. Tapos pagdating doon sa may lagpas ng Petro, kasi doon pa yung ano, yung turn ng truck, saka, saka iikot na yung isa-isa yung mga truck dyan, mga trailer. Dahilan ng pagta-traffic dyan sa Mindanao Avenue. Ang dahilan nila, volume daw yung mga kumakaliwa, kaya pinapakanan daw yung mga, mga truck. Mga sir, gawin yung maayos yung trabaho nyo, kaya nga nagkukos ng traffic yan dyan sa Mindanao Avenue eh. Kung volume pala, bakit hindi nyo kontrolin? Kaya nga kayo nandiyan. Pangalawa, pinapahirapan nyo masyado yung mga truck driver natin. Napaka-traffic yan. Ang layo pa ulit sila. Best na nandyan na sila sa bungad na N L E X. Kung papakananin nyo, gaano pa sakripisyo nang gagawin nila dyan pag nag-U-turn. Makakadamay pa sila ng mga motorista na matatraffic. Kaya nga nagkukos ng traffic yan sa Mindanao Avenue na yan eh. So kagabi, yan, nangyari sa akin yan kagabi. Ito, panoorin nyo ha. Kagabi lang ito mga buddy.
Kakaliwa tayo mga buddy. Kung napapansin nyo, kumaliwa yung mga nasa unahan ko. Pero kanan daw ako. Tingnan mo, kanan, kanan, off, stop. Pinapa-stop pa niya sa kanan ko. Para pinapakanan talaga ako. Namimili lang siya eh. Tingnan nyo ah.
Dito ako! Dito ako eh! Dito nga ako! Bakit mo kami pumunta yun doon? Alam mo bang napaka-traffic dyan, sir? Kaya nga sir, mas volume doon. Tanker tayo. I-delay nyo yung traffic namin. Sir, pag, pag kumanan ako, nakita mo ba yung traffic dyan? Grabe naman. O di ganun din. Di, naka-stop. I-stop naman ako eh. I-stop naman ako. Naka-stop naman, i-stop naman ako, sir. Huwag mo na kayong papuntahin doon. Alam nyo naman gaano ka-traffic doon eh. Kaya nga sir, naka-stop naman ako, sir. Huwag nyo naman kami pahirapan doon. Bakit mo papakananin doon eh? Kakaliwa nga ako eh. Tanker na kayo sa tanker ko, sir, oh. Sir, sir, ba't ganun? Alam nyo ba gaano kahirap mag-drive? Papakananin mo pa kami doon, U-turn pa kami ron? Samantalang dito na kami pupunta, sir.
Sir, kasi nga hindi nga kasi hindi nga sila nagrereklamo, sir. Ito truck kami, oh. Biro mo, papakananin mo kami diyan. Tapos anong mangyayari? Sir, lagi ako dumadaan dito, sir. Hindi nga ako makakanan, sir. Kasi alam ko, alam ko napaka-traffic dyan, sir. Kaya nga, sir, huwag mo akong papakananin, kakaliwa ko eh. Napakalayo yung U-turn doon, oh. Napakalayo yung U-turn doon. Bakit nga nga pinapakanan? Hindi naman bawal kuman- kumaliwa. Eh, pakaliwa kami. Pinapahirapan nyo naman masyado yung mga truck driver, sir. Huwag naman kayong ganyan. Ang hirap-hirap ng magmaneho. Napaka-traffic yun, oh, pagpapakananin mo pa yung mga truck. Lalo tuloy nagkaka-traffic doon sa Sauyo. Sige, sir, salamat, sir. Sana, ano, huwag niyo masyadong pahirapan yung mga truck kasi alam niyo, sir, pag pinakanan niyo yung mga truck doon.
Ka sa amin, doon ka sa opisina.
Sir, pinapaliwanag ko lang, sir. Pinapaliwanag ko lang kasi halos, halos lahat ng truck pinapakanan mo eh.
Complain ka!
Huwag niyong gawin ganyan. Pinapahirapan niyo yung mga truck driver eh. Papakananin ako rito.